Nasawi po ang isang piloto habang nagpapalipad ng eroplano para sa isang gender reveal party sa Mexico po nangyari ito. Makikita po sa video ang paglipad ng eroplano habang nilabas ang pink na usok. Yun nga lang, kasabay po nito, nagkaproblema po yung kaliwang pakpak ng eroplano hanggang nag-crash po yung eroplano. Dinala pa po sa ospital ang piloto pero sadly po, ay nako, nabawian po ng buhay. Ano, at ayon sa mga otoridad ng Navolato, Sinaloa State sa Mexico, yun nga po, wala na po yung piloto. Sad naman nun.
Ah, RIP. Naku, sana yun na lang nagbubukas ng bag tapos signature bag yung nare-reveal.
Alam mo, ito yung dito sa mga ganitong klaseng video natin makikita na ano no, parang what if, what if, what if.
Mas gusto ko pa yun. Mm.
But anyway, yeah, we're just praying for the family, syempre.
Naku.